Sige nga. Kaya mo yan. Bilisan mo yung susugatan yan. May tao. Uh, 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 uh. Wala. Uh, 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 uh. Ah!
Kunin mo, Cedric.
Oh, ang galing mo. Ina.
Baka malaglag pa eh.
Mahulog pa.
Di.
Dahan-dahan mo dito ilagay.
Nasugatan. Okay lang yan, maliit.
Oo.
Hindi yung sugat.
Kailan to?
Ayaw mo itong malaki banda rito.
Isa-isa yan.
Pag hinila ba?
Hindi, walang panghila to.
Try mo lang.
Wala kang panghila to.
Ah. Ayan, Cedric. Kunin mo.
Oh!
Dahan-dahan mo ilapag yan.
Ikot ng ikot.
Manamok.
Ano? Sa tingin ko, ano, mahuhulog yan.
Hindi yan.
Sakit. Ah.
Uh-oh.
Oh.
Kaya mo. Kaya mo ba? Ouch. Ang dalawang magpapapaya. <laughs>
Yung. Grabe.
Tulungan mo na siya dun. Ay! Ay!
Okay.
Ay!
Kukunin na yan lahat, Tito Gino.
Siguro.
Mm.
Kaysa masayang.
Oo nga, sayang kung kakainin ng ibon.
Hmm.
Mahugas.
Ay!
Yay!
Try mo nga tingnan.
Trim mo na lang yan.
Lagay mo na lang dito, pwede na yan.
Ah.
Di naman ata pa ano eh.
Eh, hindi nga nasugatan.
Mm.
Parang wala siyang sugat eh.
Yung isa kunin pa?
Sige. Gusto niya ng sentimo.
Ito na lang isa, no? Huwag na yung isa.
Oo. Oo. Tapos na.
Tapos na. Tupa!
Oh, balik muna <laughs> natin. Mabigat na yan.
<laughs>
Saan pa yung susunod?